Guys, for today's video is nag-harvest si mama ng mga okra guys. Nandito lang to sa tapat ng aming bahay guys. Kita nyo naman guys, oh. At ito naman yung harap ng ano namin guys. Mahaba yung ano namin dito guys, oh, yung mga daan namin papunta doon sa itaas. At si mama guys, tingnan nyo guys. Lapit tayo guys. Mga okra guys. Daming okra ni mama dito guys, oh.
Hi guys, nguha tag okra guys kay wa man tay laing content ron guys. Nguha mo po na tag okra guys kay dagko na pud kay itong okra guys oh, tanawa guys oh.
Tingnan natin guys, oh.
Kay magdala ra si Joan ani guys. Mm. Dagko na guys.
At meron ding tanim si mama. Ano to ma? Yung tinanim mo dito?
Wa na siya.
Sitaw? Hanggang doon guys. Kita nyo naman guys, oh. Meron din ako nakita guys, oh. Si Kuya to. Ay ano to? Karabansos.
Namunga na karbansos.
Kunin natin guys. Masarap to guys. Pang ano to? Pang lawi ba to? Pang lawi to man oh. Ay gisa, panggisa to.
Bisa mo na siya. Wa na siya kay gulang makuon siya man siya.
Kunin, kunin natin guys. At ito naman guys. Sinong nakakaalam nito guys kung ano to guys? Mano to ma? Ampalaya? Ay, ampalaya pala guys. Ang ganda guys oh. Maliit pa lang yan. Bagong bunga pa yan guys. At ito si ano.
Apa Joan ang tago?
Saan? Ay oh.
Oh, bag-o pa ni. Gahapon pa na gitanom Joan, namunga naman.
Wala.
<laughs>
<laughs> Grabe talaga si madam natin. Kahapon pa lang ito tinanim guys. Tapos nagkabunga na. Tingnan yung okra ni mama guys. Ano yung ano mo nito ma?
Uh,
Pataba. Yung ganun pa rin no? Yung anong pangalan nun?
Mura gihapon. Pareha gihapon suna. <laughs>
<laughs> Ang mga ano ni mama guys, okra.
Daghang okra guys.
Grabe nito guys. Pwede na yun mabenta guys. <laughs> Pag ano ka ba, pag walang wala ka na, ma, pwede na ito mabenta oy.
Ah, pwede. Kabinta na mas bensi ani.
Ah, nakabenta na pala si Wincy. Tingnan niyo naman guys, oh, ang taba-taba pa nito guys. Kunti lang ma.
Pagpalit.
Kunti lang yung anuhin ko, dalay, dalhin ko guys. Marami na yan guys, oh. Kulang naman yung mahilig kumain yan. Wow, ang ganda na sa ano guys.
Sayang naman ito hindi kunin kasi maano na siya ba oh.
Opo. Tingnan natin dito guys. Meron din guys. Ang ganda dito guys, oh. Maraming mga ano, mga maraming magaganda. <laughs>
<laughs> <laughs> Alay, tama.
Ano? Natumakan ako guys. Patay ako nito.
Maraming magaganda.
<laughs> Tapakan ko guys. Ganda dito guys kasi maraming ano, gulay.
Maraming magaganda. <laughs>
<laughs> Hindi mo to ma, ano ma, hindi pa to lagyan ng ano ma, pisi. Ay tali. Yung katayan niya guys.
Gaga na.
<laughs>
<laughs> Ito, kuha na siya kay pagkatayo nun. Pagapang pa ba?
Pagapang pa daw to guys.
Hanap ako ng pisi.
Sige, sige.
Daming ano dito, pero hindi matoy kain ito ba?
So, ano sabi mo ma?
<clears throat> Dili di makuha og kaunon lang.
Hmm, tama na yan ma eh. Mga tanim ni mama guys. Ang ganda tingnan guys no, pag gising mo na umaga ba. Tapos magpunta-punta ka dito.
Pwede diri Joan.
Taba pa naman ng mga ano ni mama. At hindi lang dito guys yung mga tanim ni mama guys. Nandun din sa ano guys. Sa bakuran namin guys, basta tabi ng ano ni mama. Na lutuan na ni mama ng ano. Abuhan ni mama.
Hindi klaseng okra Joan.
Anong ano pangalan niya ma?
Ano klaseng okra na man og kuan oh.
Marami pa daw to guys yung tanim ni mama.
Ha?
Kaso yung iba, kinain ng kambing.
Dili.
Di ba ma, kinain ng kambing?
Oh, kinain ka lang din.
Kala ko. Taba-taba nito. Ito ma, ano, pwede na to ma or ano to? Gulang na to.
Sa, pwede ito.
Yan. Ah, pwede yan.
Si ang taba lang.
Mm.
Yun oh. Pag hindi ito kunin, maano sa ito, hindi na makain.
Dami, ang dami to guys oh. Sarap yan guys. Mahilig ako sa okra guys. Ianuhin ba? Lagyan ng ano? Ay, tawag ani eh, yung
Ginamos.
lagyan ng ginamos guys. I-ano mo lang guys, i pabukalan mo guys ba yung grabe nito guys oh.
Pag hindi ito makuha, maano man ito, hindi na makain.
Oh. Hindi yan makain pag ano, pag matig ay maano na guys, yung gulang na guys ba.
May ano pa dito, karbansos na munga na, badali, badali ra to oh.
Saan yun?
Ay, ang palaya oh.
Ito guys. Ano to? Sitaw to guys. Sitaw ba to ma? Ay, karabansos yan guys.
Karbansos na.
Yung maliliit pa guys oh. Yan. Yung karabansos guys, madali yung mag ano guys, madaling lumaki. Masarap yan guys.
Ang daming tanim ni mama dito guys. Yan, maliliit pa yan guys. Hanggang doon. At hanggang doon guys. Puntahan natin guys. Ibi, ano ko kayo guys. Itutour ko kayo. Ito. Ano to ma? Ang ano na to ma oh?
Ah, wala siya.
Gulang na to no?
Labay na.
Ah, hindi na to pwede. Sige.
Siya ang ano yan.